Alam mo ba?
Kung dati ay mano-mano ang pagbibilang sa mga botong isinusulat o minamarkahan ng mga botante tuwing eleksyon, ngayoy sumasabay na rin ang paraan ng pagboto sa pag-usbong ng teknolohiya. Katunayan, noong two thousand ten national elections, isang automated election system na ang ginamit sa Pilipinas. Dito, ang mga boto nababasa at nabibilang na ng isang makinarya. Minamarkahan ng mga botante ang bilog katabi ng pangalan ng nais nilang iboto. Pagkatapos ay ipapasok naman ito sa machine. Ang machine, mayroong optical mark recognition na kayang mabasa at matali ang mga boto sa mga computerized ballots. Pero bago ito, nagkaroon na ng pilot testing sa A R M M noong nineteen ninety-six elections. Galing sa Amerika ang ginamit noong makinarya na kung tawagin ay Operation Modex. Noong nineteen ninety-seven naman, naisabatas ang R A eight four three six kung saan pinayagan ng paggamit ng bagong automated system para sa May nineteen ninety-eight local and national elections, pero sa Mindanao nga lamang. Kulang pa kasi noon ang budget ng pamahalaan para gamitin ito sa buong bansa. Masusi ring pinag-aralan pa ng COMELEC ang naturang mga machine dahil na rin sa ilang insidente ng pagpalya ng mga ito at sa kanilang pananaliksik mula two thousand thirteen, automated elections nang isinasagawa sa mga local and national elections sa bansa. Nananatili pa rin namang manual hanggang ngayon ang barangay at S K elections. Ngayon, alam mo na!